Hello guys, this is ViWorld Cyprus and magluluto tayo today ng uh, specialty ng alaga ko, ng amo ko. Yung yam or gabi na may chick, uh, drumstick at saka may yan, gabi yan, gabi. Tapos yung isa guys, uh, celery. Tawag nila dito sa ano, celery, celery. Yan. Minomodel natin yan kasi pang thumbnail natin. Hinugas. Ang una guys, hinugasan muna natin syempre yung ating manok to be safe. Pero yung iba guys, hindi nila hinuhugasan, diretso luto na. Pero parang may mali. Kasi kailangan hugasan, di ba? Tapos ayan na nga, si lola ko na ang nandyan. Siya na ang naka, nakatoka. Kasi siya ang magtitimpla eh. Basta siya ang nagluto, siya ang magtitimpla. Pag ako ang nagluto, ako ang bahala sa kusina. Pero guys, yung timpla ng alaga ko, syempre, uh, pabor sa kanya. Minsan, pabor din naman sa akin. Pag niluto ko, ako ang makikialam. Pag luto niya, minsan ako din nakikialam. <laughs> Hindi, joke lang guys. Pag nagluto yung alaga ko guys, siya lahat talaga yan. Pag ako, nagluto ng sa akin, ako din lang. Ganun lang yun guys. Walang pakialaman kumbaga. Trabaho mo, trabaho mo. Ganun lang yun. May hugot pa talaga eh. Yan, nilagyan niya niya ng tomato sauce, uh, olive oil, salt, uh, tubig, ayun. Tapos, ilalagay kasi namin yan sa oven ng mga isang oras guys, mahigit ang inabot niyan sa oven. Yan ang itsura niya guys bago namin ilagay sa oven. At saka tinakpan siya siyempre muna ng aluminum foil para maging maayos ang lahat bago siya lumabas ng oven. Ipapasok siya ng ganyan. Yan. Yan, papasok na natin siya and see you later. Ayan na guys. Guys, napansin nyo? Tingin ko kulay puti yung manok, pero sa totoo lang, luto na yan guys. Baka sa camera ko lang. Pero perfect guys ang lasa. Pat Tapos alam nyo guys, pinartneran ko yan ng kanin.